Simulan natin ang balitaan sa ginawang tigil pasada ng jeepney drivers at operators bilang protesta sa Jeepney Modernization Program.
Yun nga lang, hindi naman daw ito epektibo, sabi ng MMDA, dahil hindi raw nito naparalisa ang public transport sa bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Umarangkada na ang 3 araw na tigil pasada ng ilang jeepney driver at operator ng grupong Piston. Eh naramdaman ba yan ng mga commuter? Pailan-ilan lang ang mga bumabiyaheng jeep sa Santa Mesa, Maynila kanina. Mahigit kumulang 30 jeepney drivers ng rutang Cubao Divisoria kasi ang lumahok sa tigil pasada. Nahirapan tuloy ang ilang commuter na papasok ng trabaho.
Ganito, edi 3 hours na akong late. Pero wala akong choice kung di pumasok kasi may mga nag-aantay sa akin trabaho.
Ang ilang miyembro ng grupong Piston namamara pa at nakikiusap sa kanilang kapwa driver na magtigil pasada. Hindi tuloy maiwasan ang magkainitan.
Nag-usap na tayo kanina. Ay, hindi lang kami makikinabang dito, Brad. Igarahe mo na yan, doon punta ka rito.
Wala kang pakialam kung gusto ko ibiyahe yan. Ha? Sarili ko yan, eh bakit? Pakialam mo.
Ang tigil pasada kasi ngayon para raw sana sa protesta ng grupong Piston laban sa nakaambang consolidation ng mga jeep sa kooperatiba o korporasyon sa katapusan ng taon. Pero sa Philcoa sa QC, tila normal lang daw ang siksikan at traffic tuwing Lunes ng umaga. May mga bumabiyahe pa rin kasi para panglaman ng tiyan.
Ikot lang kami ng mga 2 hanggang 3 ikot siguro, pangkain, gano'n.
Ganyan din ang eksena sa Taft sa Maynila kung saan business as usual pa rin ng mga jeep. Kung MMDA ang tatanungin, wala raw naging epekto ang ginawang strike. Halos 700 sasakyan ng pamahalaan ang nakaabang para magbigay ng libreng sakay, pero mahigit 60 lang ang nagamit. Bukod pa riyan ang libreng sakay ng mga LGU para sa mga apektado ng tigil pasada.
Categorically say na hindi naman po naparalisa yung pampublikong transportasyon.
Hanggang sa November 22 tatagal ang nationwide na tigil pasada ng grupong Piston. Pero hindi naman ito naparalisa ang public transportation. Gayunpaman, agahan na lang ang pag-alis ng bahay para di malate sa school o trabaho. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.